Good morning, good morning. All right. Senator Bato, nako, kapapalabas mo lang ng statement na gusto mong mag-hearing dyan sa Senado regarding the issue of drug war. So, ayan na. Hindi pa nga na, hindi pa nangyari ang hearing mo ay sinusuplak ka na ni Chiz Kilay. So, Senator Bato, wag po kayong makinig dyan kay Chiz Kilay. Ipag, ipaglalaban niyo po yung karapatan niyo, karapatan ng pag, yung, kayo, inaakusahan na kayo doon sa, sa tuwad hearing. Eh, Senator you, Bong Go, and uh, uh, former President Duterte. So, it's your time now. I, i, gini, igiit mo ang karapatan mo na ituloy ang hearing mo, i, yung uh, Senate hearing uh, patungkol sa war on drugs. So, ituloy mo kahit naglabas na, ngayon naglabas na ng statement si, after na nagpalabas ka ng statement na i, maghi-hearing ka rin ng separately for, ano, para sa drug on war, nagpalabas na rin ng statement si Chiz Escodero na hindi, hinaharang ka na. According to, ano, um, you know, according to Maharlika sa puting ahas niya, kinausap na si Chiz ni Lisa Tanas na wag ituloy yung hearing nyo. Yung hearing mo at ni Bong Go ay hindi pinahintulutan ni Satanas. Lisa Tanas, so please, ay insist mo yung right mo dahil si, si Chiz Escodero, I'm sure haharangan ka at iba na naman ang mag-head dyan sa chairman sa uh, War on Drugs hearing. So wala ka na ring ano, um, limiti, limitado kasi kung iba ang mag, magli-lead dyan sa hearing na yan. Hindi mo ma, hindi ka makapagsalita ng mahabaan. So go, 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 Senator Bato. Um, suportado namin kayo. Ipaglalaban mo ang karapatan mo, karapatan ng mga inaapi. Okay? It's your time to shine. So, we are with you. Laban, huwag kang matakot. Ipaglaban po natin ito. Okay? So, I wish and I hope and pray na matuloy ang hearing mo po regarding this war on drugs. Alright? So, excited kami. Uh, kami po ay na, um, kami po ay magdadasal na maito, matuloy mo ito. Uh, at huwag mong pahintulutan na pipigilan ka nila dyan sa, sa Senado, sa Senado na i maghi-hearing patungkol dito. Um, laban lang, laban. Alright? Thanks. Have a great day.